Jessa nagsalita na sa hiwalayan, content nga ba o prank lang?
Okay, marami sa inyo nagtatanong kung totoo ba na naghiwalay kami. Baka prank lang yun kasi hindi ko pinapakita sa inyo yung weakness ko. Okay, opo, naghiwalay na po kami and okay. Alam ko nga, kahit, kahit itatry ko yung best ko na hindi iiyak sa harapan niyo, but you keep asking me. <laughs> Naghiwalay na ba kami? Opo, hindi po yun prank. At kung magtatanong ka, ano ba yun kabigat? Sobrang bigat naman po yung mga pinagdadaanan. And hindi ko naman pwedeng sabihin sa inyo na anong dahilan kasi hindi naman siya mababaw. Sobrang, sobrang po siyang ma- mabigat na hindi naman po kaya, hindi na po kaya. Ano na kasi? Parang wala na eh. Diyan lang yung passion ko eh. Diyan lang talaga yung pasensya ko eh. Wala na talaga eh. Kaya, paalala lang po, sana naman hindi niyo sasabihin sa akin na eh, napaprank ko yun, na magko-content lang. Hindi naman ako ganun na tao eh. Oh, sige na, ipapakita ko na sa inyo na oo, ganito na ako eh. Makita ko na sa inyo na oo, malungkot na talaga ako eh. I tried my best na hindi ko ipakikita sa inyo kasi gusto ko ipakita sa anak ko na eh, anak, kaya ko to. Kaya ni mama to eh.